Hello mga lalabs! Tara, luto tayo ginataang hipon. Pero bago ang lahat, dito samahan niyo akong bumili dito sa night market. Ayan, yan na lang yung benta nila kasi nga alas onse na rin ng gabi dito. Kaya yan na lang natira. May tulingan sila, may bangus, at kung ano pang iwang, anong pangalan ng isda na yun. At syempre, ang kailangan ko ay hipon. Ang lalaki ng hipon nila, di ba? Wow, fresh na fresh pa. At heto na ako sa bahay mga lalabs. Ito na yung mga pangkotsa ko, panangkot, or ano ba yan? Kuha muna ako ng sibuyas dahon sa aking pananim. Mas maganda talagang may tanim ka, di ba? Dahil nga nakakatipid ka na at fresh pa ang iyong panahog. Heto na, hiwa-hiwa muna ako ng sitaw. Ganyan ako maghiwa ng sitaw, mga lalabs. Sabay-sabay na yan, tatluhan. At ayaw kong gamitan ng kutsilyo. At nakikita nyo tong bigote-bigote ng hipon. Ang lalaki, di ba? Tatanggalin muna yan.
Sige lang, isama kita sa vlog.
At kailangan rin natin tanggalin yung dumi sa likod ng hipon. Yung daanan ng dumi niya, itats-itats. Ganyan lang, gamitan ng toothpick. Ganyan, no? Dahan-dahan lang pag bunot. At naglagay na rin ako ng bombay at bawang, wala ng luya. Gisa, golden brown na. Lagay na natin ang malalaking hipon. Ang sarap. Hindi pa luto pero nakakatakam na. Halu-haluin at takpan. At ito na, pula na yung ano, hipon. Nagtubig na siya. Lagyan natin ng tubig dalawang baso. Pangsabaw. Takpan ulit. At habang naghihintay tayo na kumulo yung sabaw ng hipon, ayan, wala kasi akong, ano bang tawag doon? Tuno o gata na pure. Kaya powder na gata na lang ang gamit ko. Pinaghalo-halo ko muna, siguraduhin natin walang buo-buo at kulo na siya mga lalabs. Ayan, lalagay ko na ang gata na powder. Bali na para, nadamihan ko ng sabaw. Pero okay lang yan kasi mababawas pa naman yung sabaw mamaya. At lagay ko na rin yung sili, sibuyas dahon, bell pepper, ampalaya at sitaw. Siyempre, timpla na rin natin. Alam nyo na, Ajinomoto, asin at pamintang durog. <laughs> Wala naman ako ibang pangtimpla. Ganyan lang talaga, di ba? At haluin, pero pinahabulan ko na rin ng patis para masarap talaga ang lasa.
Yan, hintayin natin kumulo. At tikman natin kung tama na ba ang lasa. Kailangan yan, di ba? Hindi naman isang timplahan ay perfect na agad. Dinagdagan ko ng asin dahil medyo matabang at heto na siya. Pwede nang hanguin to. Ready na. Okay na yan.
Tikman natin mga lalabs. Grabe oh, laki. Mmm. Ulo. Sarap. Siyempre ang ulo, di ba? Nandito ang sarap. Mm. Papak muna tayo dahil madaling araw na dito. Alauna na pala ng umaga. Madaling araw. Mm. Mm. <laughs> Ang sarap-sarap, grabe. Ulo. Mm. Sarap ng sauce.